Pabili ng pain reliever. Ilang piraso po? Isa lang. Ako lang naman kasi ang nasaktan. <laughs> <laughs> Puro daw kalukuhan ang pinopost ko Hindi daw ako marunong magseryoso Baka pag sineryoso kita Kikiligin ka The Next day. Ikaw yung jeep oh. Ako yung pasaherong Laging naghahabol oh. Parang asong Laging tumatahol oh. Ikaw yung chip Na kapag napuno na Ay iiwan na lang O bigla mm. Pero mahal Dahil sanay na akong maiwan Hindi na ako nabigla bigla Alam kong sa choices mong All of the above Ako ay none of the above oh. Ako yung taong maraming talento dahil, talento kong magmahal ng taong hindi ako mahal. Talento kong masaktan kahit wala akong karapatan. Talento kong mangarap para sa babaeng kahit kailan hindi ako pinangarap. At hindi sa lahat, talento kong maging masaya kahit nasa piling siya ng iba.